Yes guys, good morning sa inyong lahat. Papasilip ko lang sa inyo yung diskarte natin guys, no, kung paano ibabalik o i-restore yung malabong headlight. Kasi may nag-P M sa atin guys kung pwede ba raw tayong makagawa ng video kahit kunti lang. At ito na nga guys, no, itong malabong headlight na video natin ngayon, ito yung diskarte natin guys. Kumbaga nilalagyan natin to ng sabon tapos nilihain natin to ng three twenty na sandpaper. Bali gumamit tayo ng sanding machine dito guys para mas mapabilis. Bali three twenty yung ginamit natin na liha dito guys. At pagkatapos nating maliha ng three twenty to, ay susunod na naman natin yung liha na one thousand. Bali one thousand na liha na naman yung gagamitin natin dito guys. Siyempre gagamit din tayo ng tubig tsaka sabon para mas mabilis at madali yung paghagod natin dito. At pagkatapos nating maliha ng one thousand to guys, ay susunod na naman natin yung, uh, bali two thousand na sandpaper. Bali, ang unang ginawa natin ay gumamit tayo ng three twenty na sandpaper, tapos one thousand na sandpaper, tapos isinunod natin yung two thousand na sandpaper. Ganito lang yung diskarte natin guys. Ganyan, matapos nating maliha ng two thousand to. Ngayon ay i-ano na natin to guys, i-buffing na natin to. Bali, gagamit tayo ng buffing machine. Bali, papalis na natin to guys. At ito na ngayon naging resulta niya guys, matapos nating maliha ng, uh, two thousand, one thousand, saka three twenty. Medyo may ano na guys, may nakikita na tayong linaw sa headlight natin. At ngayon nga ay babuff na natin to guys. Ayan yung ano niya, gagamit na tayo ng buffing machine. Bali, ang gagamitin natin dito na rubbing compound guys ay yung coarse. Coarse na rubbing compound yung gagamitin natin kasi common sa atin sa Pinas. Ang makikita natin sa Pinas guys, bali common na sa atin yung kulay puti, saka yung kulay orange o kaya yung kulay pula. Bali yung ginamit natin dito guys na rubbing compound ay gumamit tayo ng kulay pula. Kumbaga, ba-, bakit ito yung ginamit natin guys? Kasi itong rubbing compound na ganitong klase, yung kulay pula, kaya tinatawag na coarse kasi medyo ano siya guys, magaspang. Kumbaga tumutulong siya para mas mapabilis yung pag ano natin, pagpalabas ng linaw natin. Kasi ito yung rubbing compound na ginagamit natin dito para mas mapapadali o mailabas natin yung, maibalik natin yung linaw ng headlight natin.
Yes, at matapos nating mabuff guys, no? Ito na ngayon naging resulta natin. Bali, nagsimula tayo sa liha three twenty, gumamit tayo ng one thousand, tapos two thousand, tapos gumamit tayo ng coarse na rubbing compound at ito na ngayon naging resulta niya guys. Ayan. Bali, naibalik na natin yung linaw ng dalawang headlight natin. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sana may natutunan kayo at God bless us all.